Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Binabantayan ngayon ng Department of Justice ang Subic na hinihinalang gateway kung saan pumapasok ang mga illegal na droga at iba pang smuggled goods papasok ng bansa. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, mainit ang Subic ngayon dahil ito ang nakikitang pinagmumula ng smuggling sa bansa. Nito lamang Miyerkules ay nakumpiska ng mga otoridad ang aabot sa limang daan at tatlumpung kilo ng pinaghinalaang shabu sa isang warehouse sa Pampanga na dumaan sa Subic Port. Nagkakahalaga umano ito ng humigit kumulang tatlo punto anim na bilyong piso. Nakahalo ang nasabing kargamento sa mga chicharon at dog food at may markang galing sa Thailand. Hinala ni Remulla may mga sangkot na foreign nationals sa pagpuslit ng naturang droga mula sa Subic. Kasabay nito, sinabi ni Remulla na magpapalit ng sistema ang D O J sa kampanya nito kontra droga bilang paggunita sa ikapipitumput limang anibersaryo ng Universal Declaration of Human Rights. Aniya, tututukan ng mga otoridad ang surveillance at search operation imbes na magsagawa ng buy-bust para masigurong matatag ang isasampang kaso. Tiniyak din niyang magkakaroon ng due process sa mga operasyong ito. Kasalukuyang inaayos ng Department of Information and Communications Technology ang website at sistema ng Philhealth matapos itong mahack at pasukin ng ransomware noong Setyembre twenty-two. Sa isang pahayag, sinabi ng D I C T na sinusubukan ng kanilang Cybersecurity Bureau na maibalik sa dati ang D N S server ng Philhealth. Iimbestigahan din kung paano na-hack ang mga sistema nito. Kasabay nito, naghanda ang D I C T ng checklist para matiyak na magiging maayos ang sistema ng Philhealth kapag online na ito muli. Kinundena ng ahensya ang pang-hack sa Philhealth at nangakong magbabantay laban sa anumang pagsalakay sa mga website ng gobyerno. Ayon sa Philhealth, nasa pitumpu't dalawang workstation nito ang napasok ng Medusa ransomware na nauwi sa pagsasara ng buong sistema ng ahensya. Nagbanta umano ang hackers sa Philhealth na ilalabas ang nakuha nitong datos ng mga miyembro kung hindi ito magbabayad ng three hundred thousand dollars o mahigit labing pitong milyong piso. Nanindigan ng Philhealth na hindi ito magbabayad ng naturang ransom. Nagpaalala ang Land Transportation Office sa mga motorista na maging kalmado at irespeto ang kapwa motorista sa daan. Kasunod ito ng isa na namang insidente ng road rage sangkot ang isang S U V driver at siklista. Sa viral video, makikitang nabangga ng S U V ang isang bisikleta sa Dragon Street sa Barangay San Roque sa Marikina City. Bumaba ang driver sa pedestrian lane at sinuntok ang nabanggang siklista na nagdulot ng matinding traffic sa lugar.
Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second, papatawan ng parusa ang mga sangkot sa ganitong insidente. Pinadalhan na umano ng show cause order ang may-ari ng sasakyan na isang puting Nissan Patrol at nakatakdang humarap sa L T O N C R sa ikatlo ng Oktubre. Suspendido rin ang, ng siyam na pung araw ang rehistro ng naturang sasakyan. Umaasa si Mendoza na magsisilbi itong aral sa iba pang motorista na huwag pairalin ang init ng ulo sa daan dahil walang mabuting maidudulot ito. Iginiit ni Tourism Secretary Cristina Frasco na hindi maaaring gawing basihan ang mga insidente ng nakawan sa N A I A upang mabahiran ng negatibong imahe ang industriya ng turismo sa bansa. Ang pahayag ni Frasco ay kaugnay sa isyu ng di umano'y paglulon ng pera ng isang airport security na nagkakahalaga ng tatlong daang dolyar. Ani Frasco, maituturing na isolated case ang insidente at hindi ito sumasalamin sa kabuuan ng turismo sa bansa at sa mga manggagawa sa turismo na nagtatrabaho na maayos para makaahon mula sa pandemya at kalamidad. Naniniwala din siyang patuloy pa rin sa pag-angat ang turismo ng Pilipinas sa kabila ng nangyari. Suportado din aniya ng ahensya ang pagpataw sa mabigat na parusa laban sa mga tiwaling kawani ng gobyerno at patuloy silang makikipagtulungan upang masiguro ang mataas na kalidad ng serbisyo ng mga kawani sa mga paliparan at pantalan. Bukas din daw ang kanyang tanggapan sa pakikipag-ugnayan sa Department of Transportation para masawata ang ganitong uri ng insidente. Samantala, sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na napatunayang guilty sa nasabing nakawan ng apat na empleyado sa N A I A matapos ang isinagawang investigasyon. Kabilang na dito ang babaeng nakita sa C C T V na lumulunok ng pera. Matapos namang magbitiw sa pwesto, kinundina ni dating Office of Transportation Security Chief Mao Aplasca ang di umano ay bulok na kultura sa ahensya. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na p n a dot gov dot p h, ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook ng Presidential Communications Office o P C O. eighty-eight days na lang, Pasko na. Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.